Ayun, pumasok Elcid Maningo, grabe. Woo! Grabe.
Julian Rivera, Career Sensor.
Grabe, ayun, no inside mga idol, si Michelin Rivera. Na-block, grabe. Woo! Yes. Wow, grabe. Bakbakanay, ayun. Alright, here we go. First set para sa ato ang Pro Open category mga idol.
Ayan na. Wopia Manipapkon one eight one by eight nakauna.
All shot. Wow, Ray Ray Baitit.
one eight one, Julian Rivera,
Unang nakalipad, Ray Ray Baitit.
Kimboy Pineda, Botsokoy Planas, mga tao, ayan.
So, nandito ang lahat ng malalakas na mga riders mga idol ha. Maliban lang kay Bornok Mangosong mga idol. Na-injury siya kanina mga idol sa flat track category mga idol. Mukhang wala siya nakadagan mga idol. Right. Wow, Baitit. Rivera. Maningo. Wow, Botsokoy Planas, Kimboy Pineda, J C Pineda. Ompong Gabriel and Lagrada.
Okay, Eye on the Tiger, last girl. Exclusive Columbia Rider.
Wow, grabe.
Uy, one eight one by eight, Michelin Rivera, C J Maningo, papapap.
Ayun na. Grabe. J J Maningo, alan, andyan sa likuran mga idol ni Michelin Rivera. Ah, grabe nagkasabayan. Hala ka! Woo! Malapit. Muntikan na mga idol. Elcid Maningo. Ingat, ingat, Elcid Maningo.
Kita na mangyari.
Grabe talaga mga idol.
Dikit ang laban mga higala.
Sobrang dikit si Elcid Maningo mga idol.
Dikit na dikit, kapit na kapit.
Buti na lang nakarecover. Sumimplang. Buti na lang nakarecover. Ayun, pumasok Elcid Maningo. Grabe! Woo! Grabe! Duha ka mo kikuha mga idol. Iba ka talaga Elcid Maningo.
C J Maningo.
Kuha mga idol. Si Ray Ray Baitit at saka si Michelin Rivera. On the lead na mga idol ha. Botsokoy Planas. Ah, uh, Elcid Maningo rather.
Nakuha na C J Maningo, eto na.
Ayun.
Julian Rivera, Career Sensor.
Grabe. Ayun. No inside mga idol. Si Michelin Rivera. Na-block. Grabe. Woo! Marunong talaga magkikot mga idol. Elcid Maningo. Gandang labanan. Wow, grabe.
Pinabilib na naman mga idol. Ang Columbio mga idol, Sultan Kudarat ng mga banggiitang expert riders mga idol.
Exclusive. Exclusive Columbia.
Grabe ba talaga si L Z Maningo mga idol. Napakalakas, sayang na sayang lang. Wala si Bornok Mangosong mga idol. Osbon ako mga idol ha. Ah, na-injured siya kanina sa flat track, bumagsak si Bornok Mangosong. So wala na lang siya ni Dagan. Ayun.
C J Maningo, Marcelino Rivera.
Wow, Butchokoy Planas oh.
Last ball, Columbio exclusive.
Oh, Ray Ray Baitit, nito rin, nara si Butchokoy Planas. So nang ulam din motor si Ray Ray Baitit sa number twenty-three nga motor. Grabe talaga oh. Sobrang lakas mga idol. On the lead yapon mga idol ha. So distansya na mga idol. Oy, ayun. Wow, grabe. Napakalakas. Grabe. Wow. Uy. Ah, buti na lang. <laughs> Naka-recover.
Next line, Columbio exclusive. Next to the left.
Wow, grabe Butchokoy. Oy. Tumira ng doble mga idol.
Hindi ko mo suso sa murag highway mga igala. Ayan na, murag highway ni Agi.
Oy, busda kayo. So, leading yapon, grabe. Sobrang lakas. Wow, grabe. Gitira mga idol. Woo, gitira ang pinakamalayo mga idol sa table top mga idol. Nag-iisa ning grabe, nag-iisa mga idol. Pinabilib talaga mga idol. Ang lungsod ng Columbio, South Sultan Kudarat. Baka talaga Elson Maningo. Ayun. Hala ka. Bakbakanay. Ayun. Nakuha mga idol. Nakuha si Ray Ray Baitit. Ni Butchokoy Planas.
Ang uban mga pango ng ulo, iya hawa lagi.
Double! Wow! Sigawan ng mga tao mga idol. Grabe, oh, nag-iisa mga idol. Elcid Maningo mga idol. Siya na ba ang susunod ng daking mga idol sa motocross mga idol? Grabe, oy. Wow, Butchokoy Planas. So, ito ang mga malalakas mga idol, nga mga batang bata pa mga idol. Elcid Maningo at saka si Butchokoy Planas, mga batang bata pa ito mga idol. So, mga future na to ng mga idol ha, nga mga ah, mga champion sa Pilipinas. Wow, grabe. Grabe mga idol, oy.
Unsa! Grabe talaga.
Wow, grabe, oy.
Grabe, grabe.
Ganda sana kung andyan pa si Bornok Mangosong.
Pangatlo, Tigos. Boy Pineda. Grabe naman talaga mga pangyayari niyan.
Elcid Maningo! Wow, grabe. <laughs> Ano ba yan, Elcid Maningo?
Talaga, Sotoy Maningo.
Ikaw na raw talaga, Elcid Maningo. Ang susunod ba ng daking sa motocross industry?
Pangatlo, Sotoy Plan.
So, ato ikaduhang idol, Michelin Rivera. So, ato ikatulo. Wow, grabe oh. Butchokoy Planas.
One eight one, five eight, pangapat. Murag something na flat na siguro skip point, kaya na.
Dayon by eight eight.
Uh, may something.
Yan na naman.
Eto na.
Wow! Last lap.
Okay, sir.
Grabe, oy. Ah, grabe, oy.
Columbio.
Lubag, bahala ka babag. Ganda ng pagka-swipe mga idol.
Naluluya na sila.
Andito na ang ulan.
Oh, naluluya na sila.
Andito na si Papa.
Ayan na si C J. Ah, naghinay-hinay na lang siya. Kasi wala. Okay, congratulations, Team Photon, Team Dylan Hernandez.
Right. Wow.
Job well done, C J Maningo.
From Team Photon mga idol, oh.
And the proud Lolo is here. Alright, congrats, sir.
Grabe, oy. Panalo sa unang hit mga idol.
Alright, congrats, sir, congrats.
Grabe, oy. Sobrang lakas.
Okay, next in line, exclusive.
Ayun. Ikadua si Michelin, then si Katulo, Botchokoy Planas. Alright.
Next in line, tuloy-tuloy ta, tuloy-tuloy.
Ayon si Baiti, tatong ikaupat mga idol.